No. No. Ang atlat ng lahi at ni Jesus Christo, na anak ni David na anak ni Abraham. Naging anak na ni, na ni Abraham si Isaac at, at naging anak na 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 ni Isaac si Jacob at, na na. si at, at naging anak na ni Jacob si Judah at ang kanyang mga kapatid. At naging anak ni Judah kay Timon si Pierce at at naging anak ni Pierce si Ezra at naging anak ni Ezra si Aram. At naging anak ni Aram si Aminadab at naging anak ni Aminadab si Naasan naging sal si Salmon kay si at pag ni Boone kay si at pag ni Obed si Jesse at pag naging ni Jesse ang si David at naging anak ni David si Salomon doon sa naging asawa ni Elias at pag si ni Salomon si at pag si Abies at pag naging ni Abies si Asa at naging Asa si Josephat, at naging ni Josephat si Joram, at naging ng ni Joram si Ozeeth. At naging anak ni Uriah si Jokab, at naging anak ni Joseph si Akad, at naging anak ni Akas si Ezequiel. At naging anak ni Ezequiel si Manasir, at naging anak ni Manasir si Amon, si at naging anak ni Amon si Josiah. At naging anak ni Josiah si Jeboni, at ang kanyang mga kapatid ng panahon ng pagdalalang diyan sa Macedonia at pagkatapos ng wala sa Babilonia, ay, ay naging anak ni Jekonis sa si Salatin, at, at naging anak si sa si at, at naging anak ni Rorobabel si Abiel, si at, at naging anak ni Abiel si Elinwim, at naging anak ni Elinwim si, si Eitor. At naging anak ni Eitor si Sadam, at naging anak ni Sadam si, si Awok, at naging anak ni Awok si Eitor at naging anak ni Elia si Elisar. at naging anak ni Elias si Mathias, at naging anak ni Mathias si Jacob. At naging anak ni Jacob si Jose asawa ni Maria, na siyang anak ni Jesus, na siyang tinatawag na Kristo sa mga ng lahat ng mga salig-salig-lalig ang kay laham, hanggang kay David ay labila pa sa salig salig At sa mga kay David hanggang sa panggalang pihag sa Mabelonia ay labila pa sa salig salig at, at sa mga hanggang sa panggalang sa, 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 sa Mabelonia hanggang kay Christo ay labila pa sa salig-salig-lalig. Ang pagkamanganak na kay Jesus Christo ay ganito. Nang si Maria na kanyang ina ay mag-aasawa kay Jose, bago sila magsama ay sumamang sa ay nagladalang tao sa na pamamagitan ng Espiritu Santo at ang si Jose, Jose ng kanyang asawa, palipasin ay nalaking matubig at ayon ay hayag sa madla ang sa kanyang kapunanan ay nagpasyang siyang iwalayan siya ng lihim. Datapwat sa mandalang pinag sa na ina narito, ang isang angel ang ng Panginoon ay napakita sa kanya sa panaginip, na nagsasabi, Jose, na nagsasabi, Jose anak ni David, huwag kang mga pa sa pagtanggap kay Maria na, na iyong asawa sa ang kanyang pinadalang tao ay sa Espiritu Santo. At ang siya'y mangananap ng isang lalaki, at ang pangalan ang ay tawag po sa, sa kanya ay Jesus, Jesus sapagkat iliigtas sa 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 niya ang kanyang bayan sa kanilang mga kasalanan. At, at nangyari na ang, ang lahat ng ito, upang maganap ang sinalina ng Panginoon sa pamamagitan ng prometa na nagsasabi. Narito, ang lalaki magdadalang tao at mangananap ng isang lalaki, at ang pangalan ay tawag nila sa kanya ay Emmanuel, na kung iiwanagan ay sangasaanin ng Diyos. At nagbangon si Jose sa kanyang pagkakadulong, at ginawa niya ang ayon sa iminagustos sa kanya ng amin ng Panginoon, at tinanggap ang kanyang asawa. At hindi na siya hanggang sa may mga ang isang lalaki, at tinawag niya ang kanyang pangalan si Jesus.